Anong gagawin mo? Yan yan. Anong ginagawa mo? Saan ka pupunta? Yan yan. Anong ginagawa mo?
Ayoko!
Huwag ka nang umiyak.
Ningyan! Magkapatid tayo. Magkapatid tayo sa ama. Hindi tayo pwede magsama. Hindi tayo pwede.
Nian, hindi tayo magkapatid. Hindi ako tunay na anak ni Gu Hongze.
Talaga?
Oo. Inampun ako ni Lolo. Pwede tayong magkasama. Walang mali kung magkasama tayo.
Ayoko na ng kahit ano. Umalis na lang tayo magkasama rito.
Yan yan. Hindi pa ako pwedeng umalis.
Alam ko mabuti sa'yo si Lolo. Sabihin sa'yo, isuko na lahat ng ito. Mahirap para sa'yo. Pero sa loob ng napakaraming taon, para lang patunayan na hindi nangaliwa ang nanay ko. Pero sa huli na patunayang, anak pala ako ni Gu Huangze. Hindi ko maisip paano ako mabubuhay kasama ang pamilya ko sa hinaharap. Alam kong medyo makasarili ang hiling na to. Pero pwede ba ba ako hayaan na maging makasarili kahit ngayon lang?
Yan. Gusto mo bang marinig ang kwento ko?
Namatay ang nanay ko nung pinanganak niya ako. Pag-isa akong pinalaki ng tatay ko. Mula sa wala, nagtayo siya ng isang malaking pabrika. Araw-araw siyang abala sa trabaho. Pero lagi siyang may oras para sa akin. Kalaunan, gusto ng Shanyu Group na bilhin ang pabrika namin. Masaya kaming lahat. Akala ni tatay, magkakaroon na siya ng sandigang malaking grupo. Siguradong lalong uunlad ng pabrika. Pero hindi namin inaasahan na sinamantala ng Shanyu Group ang butas ng kontrata. Binili nila ang pabrika namin ng sobrang baba at isinawit pa sa tatay ko ang mga utang. Nabankrupt ang pamilya namin. Ang damay pa ng maraming workers yon. Hindi na kinaya ni tatay at nagpakamatay siya sa pagtalon sa gusali. May nagsabi sa akin ng isang tiyuhin ko na ito raw ang karaniwang taktika ng Shanyu Group sa pagbili ng mga properties. Ang tunay na layunin nila, ang palaki ng gusto ang pakinabang ng grupo. Pagkatapos, namatay na sa car accident si Gu Hongze. Pumunta si Ganoong Gu sa ampunan para pumili ng ipapanggap na anak sa labas si Gu Hongze dahil sa walang tigil kong pagsusumikap. Sa huli ako pala ang pinili niya. Ngayon, may identidad na ako bilang miyembro ng pamilyang Gu. Yan yan. Pareho tayo. Nakatunghay lang tayo sa mga mahal natin sa buhay na namatay sa harap mismo natin. Bago kita makilala, puro paghiganti lang ang nasa isip ko. Sa totoo lang, matagal ko nang alam na ang nasa likod ng pagkuha na yon ay si Gu Hongyu. Nangako ko sa sarili ko na hindi lang siya pababagsakin kung di ako mismo magiging tunay na pinuno ng Shanyu Group. Ganun ko lang gustong parangalan ng kaluluwa ng tatay ko. Kaya, hindi pa ako pwedeng umalis dito.
Ningyan, kung hindi ka makakaatras, ako na ang aatras para sa'yo. Mananatili ka sa pamilyang to.
Yan yan. Bakit ba sobrang bait mo sa akin? Hindi ako dapat tratuhin ng ganito eh. Kung malalaman ito ni Hongyu, siguradong puputulin niya kayo ni Xu Nian. Bakit? Imbes na ibang tao ang magsabi, bakit hindi na lang kayo mauna sa pag-anunsyo? Tama? Makipaghiwalay ka kay Xu Nian at pakasalan mo si Shenzi. Ako naman, ipapaalam ko sa publiko na si Nyanyan ay apo ko. Gayon, maghihiwalay kayo ni Nyanyan at papakasal ka kay Shenzi. Kailangan madaliin ito. Kailangan mauna tayong maghayag bago si Hongyu tungkol sa identity ni Nyanyan. Mula ngayon, Magkapatid kayo ni Nyanyan.
Eh pero Lolo, kami po ni Nyanyan ay...
Kahit ano pang dati yung relasyon. Mula ngayon, magkapatid lang ang turing ninyo.
Pero...
Bakit ba? Medyo hindi ko pa rin matanggap eh. Kahit ayaw mo, tiisin mo! Kapag mabunyag ito, mawawala sa'yo lahat ng nasa harap mo. Magiging walang-wala ka! Ito ang pinakatamang pagpipili ang binibigay ko sa'yo. At ito lang ang pwede mong pagpilian.
Kaya, pinapauwi niya ako para maging kapatid mo. At pumayag ka? Hindi kita sinisisi. Hindi rin kita kinapupuotan. May sarili kang paninindigan at paghihirap. Pero Minyan, nung iwan ako ni Mama, nangako ako na hindi na muli akong iiwan ni naman. Pero ikaw at si Mama, pareho niyo akong pinili na iwan. Ngayon, hayaan mo na lang ako. Itigil na natin to.
Hanggang dito na lang ang usapan. Magmula ngayon, magkapatid na ang turing niyo sa isa't isa.
Pero Lolo, kami po ni Nyanyan ay...
Kahit ano pa ang relasyon niyo ni Nyanyan noon, kailangan magkapatid lang ang turing niyo sa isa't isa.
Kaya, magkapatid lang ang turingan natin. Pinauwi niya ako para maging kapatid mo. Xu Nian! Xu Nian, okay ka lang ba? Ha? Xu Nian! Xu Nian! Ano nangyari sa'yo?
Ayoko. Ma. Dito ka lang. Ma. Ma. Principal, aalis na po ako dito. Magmula ngayon kayo na pong bahala sa eskwelahan na to. Xu Nian, ito ang notebook na iniwan ng nanay mo. Ayaw niyang ang nakaraan ay makaapekto sa buhay mo. Kaya pinaingat niya to sa akin. Pero dahil nakikita kitang nahihirapan ngayon, naisipan kong ibigay na lang sa'yo. Baka dyan mo makita lahat ng sagot sa katanungan mo.